Nay!
Anong klase kayong ina? Ako ba talaga ang masama? Wala na ba akong ginawang tama sa inyo? Ingat na ingat ako sa lahat ng ginagawa ko para makagaan sa inyong lahat. Kayo, tinanong niyo ba ako? Kung anong nararamdaman ko? Kung anong iniisip ko? Kung anong nararamdaman ko sa lahat ng ito? Nahihirapan ako! Nahihirapan ako lalong-lalo na kapag pinapaalala niyo sa akin lahat ng kasalanan ng tatay niyo. Nasasaktan ako. Doble pa nga eh! Doble! Para sa sarili ko! At para sa inyo! Pero pinipili ko. Pinipili ko magiging mabuting tao. Pinipili ko ang magpatawad. Ang tumulong. Kayo? Pinipilit ko ba kayo? Na patawarin niyo yung tatay niyo? Ang sa akin lang naman, huwag naman kayong bastos. Huwag niyo naman akong sagot-sagutin ng ganon. Hindi ko kayo pinalaki ng ganyan para sagot-sagutin ako. Para sagutin ako at talikuran ng ganyan. Tapos ngayon, ipapanakot niyo sa akin? Nalalayas kayo? Ha? Sige. Magsilayas kayong lahat.
Kaya niyo, Nay? Kaya niyo mawala kami mga anak ninyo?
Kayo. Kayo. Kaya niyo. Mawala ako sa inyo.
Nay, ako naman, nagbabluff lang naman ako nung sinabi ko lalayas kami. Pero pinatulan niyo talaga? Ganun na kayo kadesperada makasama tong ex niyo?
Ganun ako kadesperada para turuan ka na rumispeto. Ang hinihingi ko lang naman, igalang niyo naman yung desisyon ko bilang isang nanay. Nag-compromise na nga ako eh. Hindi ba? Nag-compromise ako. Pero wala na talaga kayong galang. Ngayon, kung ayaw niyo magpasakop, kung ayaw niyo sumunod sa akin, sige, eto, bukas yung pinto, oh. Lumayas kayo kung sino ang gustong lumayas.
Felma, tama na!